I, I don't wanna do this, but since siya na yung nagsabi, i-turn over ko na yung envelope. The envelopes were
I was given an envelope, and um, it was later on I found out that there was money in it.
Magkano po laman ng envelope?
Um, I think it was something like be- between twelve to fifteen, sir.
Nakakatanggap po ba kayo ng envelope just like Usec Mercado and Director Osias from Asec Fajarda?
Yes, sir.
Pag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez.
She may not like my answer.
No joke.
She may not like how I answer, but I am answering.
Do you know Mary Grace Piattos?
Hindi ko po siya kilala, ma'am.
Imagine myself cutting his head.
House members who verified and swore before me this impeachment complaint is two hundred fifteen House members.
As far as I recall, ang, ang, ang dumaan sa akin ho ay laptops.
Laptop?
Uh, yes, sir. Uh, laptops for teaching, non-teaching, and uh, yung D C P project ho.
Ang nangyari kasi dito, um, nagbibigay ng pera dun sa ilang mga uh, matataas na opisyales sa DepEd para maging parte sila ng sindikato. Dahil nakakatanggap ka na ng uh, suhol, ng sobre, eh tatahimik ka na doon sa mga anomalyang nangyayari.
Those nine envelopes you received is a form of pressure on your part or on the part of the same person that asked you to sign, Miz Catalan. Am I right? Yes or no? No. Yes or no?
Uh, maybe, Your Honor.
Pasok na naman yan sa usapin ng high crime kasi bribery and corruption. Siyempre, kapag ka official ka ng gobyerno, dapat hindi ka nagko-commit ng bribery and corruption. And we're talking of the Vice President committing this crime. At uh, lumabas po yan sa hearing sa Kongreso na kung saan sinasabi na nagbibigay ng uh, gifts or pera si Vice President sa mga opisyales ng DepEd na may koneksyon sa procurement.
Tama po bang sabihin, ma'am, na yun pong regular monthly envelope which you later on found out contains fifty thousand per envelope ay nag-umpisa lamang nung kayo na-appoint as head of procuring entity?
Um, as far, I, I'm still keeping those envelopes, so I would like to say yes.
Kasama din sa articles of impeachment yung pinag-uusapan na pagririg or uh, pagmamanipula ng procurement process para sa computerization program ng DepEd. So itong uh, siguro ang uh, papalakasin ng prosecution na ebidensya dyan ay yung paper trail.
Have you ever asked, why are you being given an envelope?
Yes, sir. I asked her. But
What was the answer?
it's just an allowance from the from the Vice President.
Was that?
It was just an allowance from the Vice President.
Uh, the fact na nagbibigay ka ng regalo is already corruption eh. Bawal na bawal yun sa gobyerno. So alam mo na kapag nagbibigay ka ng, ng regalo, alam mo na agad that you're trying to influence something.
Paglabag yan ng malinaw sa, sa Republic Act three zero one nine, yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act, na bawal magbigay ng anumang uh, uh, halaga o regalo sa ibang opisyal para ma mapuwersa mo, <laughs> di ba? O ma, ma matulak mo, <laughs> di ba? Ma, pa, na, na, na gumawa ng anumang bagay. Diba? Yun, yun yung punto. Kasi nga, kung public official ka, kailangan ang gabay mo doon sa trabahong ginagawa mo, batas eh.
Naniniwala ako, hindi yan gagawin ng mga nasa ilalim niya na mag, maglalabas, magpapaluwal ng ganyang karaming pera nang hindi niya inaaprubahan.
The envelopes where the money was.
I was given an envelope. It was later on I found out that there was money in it.
Nakakatanggap po ba kayo ng envelope from Asec Fajarda?
Yes, sir.
May mga tao na umamin mismo at nagsabi na itong mga pera na to galing kay V P Sara. Nakakalungkot kasi ilang beses natin pinag-uusapan na kakulang-kulang ang budget na nilalaan natin sa DepEd dahil napakaraming kulang na resources, kulang ang sweldo ng teachers, kulang ang mga kagamitan, kulang ang classroom, kulang ang computers, kulang ang libro. So kung napupunta pala sa korupsyon ang pera ng DepEd, hindi tayo magtataka kung bakit ganyan ang performance ng ating education sector, kung bakit ang mga ten years old natin hanggang ngayon hindi marunong magbasa. Kung wala kang materyales para babasahin, walang gag-, uh, libro na maaaring magamit ang mga teachers para magturo, magiging ganyan talaga yung performance ng ating education sector. At nakakalungkot kasi pag tinrace mo, sa kabila ng kakulangan ng resources, mayroon kang ganitong issue ng korupsyon.
Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this inquiry, so help you God?
Yes.
Ngayon, kung sasabihin niyang wala siyang kinalaman dyan at nangyayari lang yan, ginagawa ng mga tao na sa ilalim niya, kailangan sabihin niya yon dun sa, sa korte na ang may kagagawan lang niyan ay itong kanyang mga assistant. Ilaglag niya yung mga tao niya. Kasi uh, hindi mangyayari ito na hindi niya alam. Ngayon, kung sasabihin niya na hindi ko to alam pero nangyari, ibig sabihin mahina ka na isang secretary ng uh, education kasi naiikutan ka lang. Ibig sabihin, nagpabaya ka sa iyong uh, tungkulin bilang Secretary of Education. Ngayon, unfit ka pa rin to hold public office.
Raise your right hand and repeat after me. I, please state your name.
Ilabas yung katotohanan. Kasi sana ma-realize ng ating mga senador na itong responsibilidad na nakaatang sa kanila, inatang yan ng ating konstitusyon. Nakaupo sila dyan sa Senado, hindi dahil pakiramdam nila, privilege nila yan. Of course, that's a privilege. Pero dapat unawain nila, nilagay namin kayo dyan, binigay namin kayo ng mandato para gawin ninyo yung trabaho ninyo. Hindi para isulong lang yung inyong interest na politikal.
Kung wala ka naman tinatago, dapat hinaharap mo ito eh. Hinaharap mo ito, pinapakita mo na wala kang uh, ginawang krimen. Para sa ganon, ay bumalik ang uh, tiwala sa'yo ng uh, sambayanan at pwede ka na ulit manilbihan. Pero habang pinipigil ito, habang hindi ito nangyari, merong mga uh, magdududa kung totoo ba uh, ang uh, mga inaakusa.
Actually, favor nga po dapat kay V P yun eh. Kasi lalong-lalo na, alam naman po natin, natatakbo siya sa twenty twenty-eight. Oh. Dapat po nililinis niya yung pangalan niya. Lahat po ng allegation sa kanya, dapat po linisin niya. Para ang tiwala ng taong bayan, makuha niya. Pero kung ganyan naman po, uh, nililihis nila, instead na sumagot sila, eh iba po yung iba pong klaseng uh, pag, uh, pagharap doon sa mga allegation na ginagawa nila.
Para malinis niya yung pangalan niya, dapat magpaliwanag siya. Depensahan niya yung sarili niya kung hindi man totoo yung inakusa sa kanya. Baka guilty siya kung ayaw niya humarap.
Gusto ko naman na yung mga budget na naka-allocate para sa edukasyon ay mapunta siyempre sa edukasyon ng ating mga anak. Kaya nalulungkot ako na nagkaroon ng uh, kung na may mga ganong aligasyon ano, sa, ano, na, na sa, sa bribery na iyon. Pero siyempre, siya ay nasa gobyerno, so our public officials must be accountable for everything.
Dapat talaga niya i-explain para malinaw sa lahat kung saan niya dinadala yung mga pera. Para rin walang mga issue na nangyayari ngayon. Sa akin, kaduda-duda. Kasi anong tinatago mo?
Si Sara Duterte ay lumabas na tumatanggap siya ng tseke mula sa isang drug lord. Hindi lang siya, kundi buong pamilya nila, tatlong magkakapatid, si Honeylet at si Digong mismo.
Ba- batay doon sa S A L N mismo, deklarasyon mismo ni, uh, ni V P Sara sa kanyang mga S A L N mula nung siya pa ay mayor ng uh, Davao, eh ang laki-laki ng mga halagang uh, nakalagay doon na, na dinideclare niya bilang kanyang pag-aari. Pag kinumpara mo doon sa kanyang sweldo, ay ang tanong, paano yung, paano ka nakakuha ng ganito kalaking uh, na, na, na halagang ari-arian?
Kung totoo yung sinasabi ni Sonny Trillanes na merong mga hundreds of millions sa iyong bank account na galing sa drug lord, galing sa Pogo Lord, at iba pang mga lords. So, yan yung uh, posibleng lumabas uh, dyan sa issue na yan. Kaya ayaw na ayaw nung iba na mabuksan o matuloy yung impeachment dahil pwedeng i-lift ang bank secrecy laws.
Will the former president be okay that if we draft the waiver now, that it be signed today instead of tomorrow? Will you be fine with that, Mister President?
Anong kapalit, sir?
Hindi.
Sampalin ko siya sa publiko.
<laughs> Hindi, wala naman.
Hindi, ngayon na.
Wala pong ganunan, Mister President.
Mister Chairman. I'll give you, ano, sasampalin ko sa pulit, sa publiko.
Mister Chairman. Um, session suspended.
Session suspended. Lo, lo, yes. Hmm?
Kahit napakatatapang nila sa ibang bagay, pero pag sinabi mong, sige nga, pirma ka ng waiver, patunayan mo na mali ako, naduduwag, nababahag ang buntot nitong pamilya na to.